<clears throat> Kakain tayo nito guys, oh. Ayan, nilaga itlog, dalawang hilaw na sibuyas at kamatis na fresh. So, alam nyo guys, sa hindi nakakaalam, itong pagkain ng hilaw na sibuyas, napakaganda sa ating kalusugan guys. Kaya makikita nyo sa aking mga video na kumakain talaga ako nito na hilaw na sibuyas dahil ito ay nakakatulong sa ating kalusugan. Malaking tulong po ito siya guys. Kaya sa mga hindi kumakain ng sibuyas, kumain na kayo dahil napakaganda ito sa ating katawan, sa ating kalusugan. So maglalagay lang tayo ng paminta. Lalagyan na natin paminta guys. Ayan. Napaka-healthy nito guys, itong ating kinakain ngayon guys. Ayan. So kain na tayo guys. Kamatis. Sarap. At lalo na yung itlog, napakasustansya pag nilaga nyo ang itlog. Lami kaayo. Alam niyo guys, ang sibuyas maganda talaga sa ating sa ating kalusugan. Lami. Grabe.
Ay, ihatid ko yung bata. O, alam ko kung nakabi. O, sige. Ay, nasa Simuling baga pupuntahan mo. O, sige.
Lami kay guys.